Hello guys! Magandang araw! Panibagong umaga, panibagong pag-asa sa mga katulad kong nanay na bumabangon sa madaling araw para ipaghanda ang mga anak nila. Ganap pala ito kahapon, Huwebes. So, nagluto nga lang ako ng tatlong pirasong cheese dog at saka ng corned beef para nga pambaon at pang-almusal ng aking mga estudyante. Si Dayan nga lang pala ang papasok sa umaga dahil nga si Ate Kate ay tanghali pa ang pasok niyan dahil nga exam lang nila. Dahil nakalimutan ko nga plantsahin nung gabi yung uniform ni Dayan ay ayan, minadali ko na nga rin plantsahin niya nung madaling araw. At ganyan nga lang ako magplantsa guys, sa kumot nga lang dahil wala naman kaming kabayo. Pagkatapos ko nga magplantsa dyan ay ginising ko na nga rin itong si Bunso para kumain. Pagkatapos inihanda ko na nga yung kanyang pambaon. So fast forward na nga, pagkatapos niya nga kumain dyan ay nag-half bath nga lang siya guys dahil nga naligo na daw siya nung gabi kaya magha-half bath lang daw siya at nilalamig siya. O di ba? Kambing! Pagkatapos nga, ibinihisan ko na nga rin siya dyan, tapos kinuha ko nga yung kanyang sapatos sa labas at pinunasan ko nga dahil nga sobrang dumi. At tingnan nyo naman guys, naghilamos pa nga siya dyan ulit dahil nga may muta-muta pa. Pagkatapos nga, sabi ko nga sa kanya ay siya na ang magmedyas. Total naman matanda na siya, kaya na niya yan. Pero dahil sobrang bagal niya at naiinip ako, kaya ayan, tinulungan ko na nga rin siya dyan maglagay ng medyas at magsapatos. Pagkatapos nga ay pinuyuran ko na nga rin siya agad dyan at nilagyan ko nga siya ng towel sa kanyang likuran. Pagkatapos nga ay lumabas na rin nga kami kaagad. And as usual, pagkalabas, kukunin ang motor at kami on the way na palabas ng tindahan. At medyo maaga pa nga kami dyan guys nakalabas kasi nga mabilis si Dayan kumilos niyan. Kaya ayan, o diba? Tuwan-tuwa ako sa kanya guys kapag walang ligalig nangyayari. Pagkatapos nga ay dumiretso na nga rin kami kaagad dito kay la Mama at naabutan ko nga si Amara tsaka si Ate Apple na kumakain pa sila. Kinuha ko nga lang itong bag at ako'y magbubukas na nga ng tindahan. And as usual, morning daily routine, magbubukas ng pintuan, pagkatapos display serye naman. At isa-isa ko na nga rin inilabas dyan yung mga paninda ng mga natitira. So medyo madami-dami pa nga yan guys kasi kapapamili pa lang ni mama niyan. So mas masarap nga talagang mag-display guys kapag madami pang paninda kasi kapag wala ng paninda ay nakakalungkot tingnan yung tindahan. At ayun nga, after ilang minuto ay natapos na nga rin ako dyan mag-display at fast forward na nga, nandito na nga yung mga chikiting at pupuyuran ko na nga dyan si Amara. So ganyan lang ipinuyod ko sa kanya guys, napakasimple lang. Tapos inulit ko nga ulit yung pamuyod ni Dayan kasi nga ang gulo-gulo. Hindi pa nga nakakaalis ay ang gulo-gulo na agad ng kanyang buhok. So gusto ko nga nakaganyan sila guys para nga presko sila sa school dahil nga mainit dun sa kanilang room. Pagkatapos ko nga silang puyuran dyan ay pinagpulbo ko na nga at pinagpabango para lagi silang fresh pagpasok sa school, o diba? And after nga niyan, as usual, hatid serye naman ang ganap ng madam nyo. Ayan na nga, umangkas na nga sila sa aking likuran at kami ay papunta na sa school. So nagbabay nga muna sila sa kanilang mami. So bye-bye! Pagkatapos ko nga maihatid yung dalawang makulit ay binalikan ko naman nga agad ito si Ate Apple at ayan, inaasar-asar ko pa nga yan siya dyan kaya ayan, nakasimangot nga siya. So wala nga pala dyan si Ate Kate sa aking daily morning hatid serye kasi nga pangtanghali pa nga ang pasok niya dyan dahil nga mag-e-exam lang sila. At ayun nga, pagkabalik ko nga galing paghatid ay dumiretso nga ako dito sa Generics para bumili nga ng aking kape. Dahil alam nyo naman kapag morning, it's coffee time dahil kulang ang morning ko kapag walang coffee dahil coffee is life. So tara kape, that's it for today's video. Bye!